Paano kung nakiusap ang isang ina kay Hesus na mabulag sa halip na kanyang anak na babae? Alam mo ba kung ano ang pinakamahirap na desisyon na maaaring gawin ng isang ina? Hindi ito ang pagpili kung aling anak ang pipiliin. Hindi ito ang pagtanggap na hindi mo kayang iligtas ang iyong anak. Ang pinakamahirap na desisyon ay ang kusang magbigay ng iyong sariling dilim para lang makita ng iyong anak ang liwanag. At yan ang eksaktong ginawa ni Elena. Mga taon na ang nakalipas, pero hanggang ngayon, kapag iniisip ko ang kwento niya, nanginginig pa rin ang aking puso. Nakatira si Elena sa isang maliit na bayan sa kabundukan ng Pilipinas, kung saan ang mga tao ay nabubuhay sa simpleng pananampalataya at matatag na pag-asa. Siya ay isang ordinaryong ina, hindi mayaman, hindi kilala, pero mayaman sa pagmamahal para sa kanyang tanging anak na babae. Ang pangalan ng kanyang anak ay Sofia. Si Sofia ay ipinanganak na may bulag na mga mata, isang kondisyon na walang lunas ayon sa mga doktor na nakakita sa kanya. Mula pagkabata, hindi kailanman nakita ni Sofia ang kulay ng langit, ang ngiti ng kanyang ina, o ang ganda ng mundo sa paligid niya. Pero kahit bulag, si Sofia ay lumalaki na puno ng sigla, ng tawa, at ng pag-ibig. Si Elena naman ay ginawa ang lahat para sa kanyang anak. Nagtrabaho siya ng walang tigil, nagdasal ng walang kapaguran, at nag-alaga ng walang reklamo. Pero sa tuwing nakikita niya si Sofia na nahihirapang maglakad sa dilim, nasasaktan siya ng hindi maipaliwanag. Ang sakit na ito ay hindi pisikal, ito ay mas malalim pa kaysa dugo at laman. Ito ay ang sakit ng isang inang nais bigyan ng buong mundo ang kanyang anak, pero walang kakayahan na gawin ito. Isang araw, dumating sa kanilang bayan ang balita tungkol sa isang pari na nagsasalita tungkol sa himala ni Jesus. Ang pari ay nagsabi kung paano pinapabalik ni Jesus ang paningin ng mga bulag, kung paano niya pinagagaling ang mga may sakit, at kung paano niya sinasagot ang mga panalangin ng mga taong tunay na naniniwala. Nakinig si Elena ng mabuti. At sa gabing iyon, habang natutulog si Sofia sa kanyang tabi, tumayo si Elena at pumunta sa lumang simbahan sa gitna ng bayan. Walang ibang tao, tanging ang ilang kandila na nag-aalab sa altar. Lumuhod siya at nagsimulang manalangin. Una, normal lang ang kanyang panalangin, katulad ng mga nagdaang taon. "Jesus, pakinggan mo po ang aking kahilingan. Pagalingin mo po ang aking anak. Bigyan mo siya ng kakayahang makita." Pero sa pagkakataong ito, may iba. May kung ano sa kanyang dibdib na sumisigaw, na nagsasabi na hindi pa sapat ang kanyang panalangin. Kaya hinigpitan niya ang kanyang mga kamay at nagsalita ng mas malalim, mas desperado.
"Hesus, kung kailangan ng kapalit, kunin mo ang akin. Kunin mo ang aking paningin. Ibigay mo kay Sofia ang liwanag na dapat sana ay para sa akin. Ako ay handang mabuhay sa dilim basta siya ay makakakita. Yan ang sakripisyo na handa kong gawin dahil siya ang aking buong mundo." Ang kanyang luha ay bumagsak sa sahig ng simbahan at ang kanyang panalangin ay umabot sa kalangitan. Walang tumunog, walang kumilos. Pero sa kaibuturan ng kanyang puso, naramdaman ni Elena ang isang mahiwagang kapayapaan na parang sinagot na siya. Umuwi siya at natulog sa tabi ni Sofia, na parang wala lang nangyari. Pero kinabukasan, lahat ay nagbago. Nang magising si Sofia, nagsimula siyang sumigaw. "Nanay, nanay, may nangyayari sa akin." Nagmadali si Elena sa kanyang tabi at nakita niyang ang mga mata ni Sofia, na dating maputi at walang buhay, ay nagsimulang kumikinang. Unti-unti, ang dilim ay nawala. Unti-unti, nakita ni Sofia ang mukha ng kanyang ina sa unang pagkakataon. Ang emosyon ay hindi maipaliwanag. Si Sofia ay umiiyak, tumatawa, at nanginginig sa tuwa. "Nanay, nakikita kita. Nakikita ko ang iyong mga mata, ang iyong buhok, ang lahat." Si Elena ay yumakap sa kanya ng mahigpit at ang kanyang luha ay hindi mapigilan. Pero habang yumayakap sila, naramdaman ni Elena na may iba. Ang mga kulay sa kanyang paligid ay nagsimulang lumabo. Ang ilaw mula sa bintana ay naging mahina. At maya-maya, ang lahat ay naging itim. Si Elena ay nawalan ng paningin. Ang kanyang himala ay natupad, pero sa paraang eksakto kung paano niya hiniling. At dito nagsimula ang tunay na kwento. Noong una, si Sofia ay hindi nakaramdam ng kahit ano. Siya ay masayang naglalakad sa bahay, tinitingnan ang bawat sulok, bawat bulaklak, bawat larawan na nakasabit sa dingding. Ito ang unang pagkakataon na nakita niya ang kanyang sariling mundo at ito ay perpekto. Pero si Elena, sa kanyang bagong kadiliman, ay hindi nagsabi ng kahit ano. Ngumiti lang siya at nagpanggap na okay lang lahat. Sinubukan niyang humawak sa mga dingding, maglakad ng dahan-dahan at intindihin ang kanyang bagong katawan na walang mata. Pero sa loob-loob niya, ang takot ay unti-unting lumalakas. Paano niya aalagaan si Sofia ngayon? Paano niya kikitain ng pera para sa kanilang pangangailangan? Paano siya makakapagluto, makakapaglinis, makakagawa ng lahat ng ginagawa niya noon? Pero mas matindi pa roon, ang tanong na sumasagi sa kanyang isipan ay ito. Tama ba ang ginawa ko? Sulit ba ang sakripisyo na ito?
At dito, gusto kong mag-pause saglit. Kung ikaw ay nasa sitwasyon ni Elena, ano ang mararamdaman mo? Kung nabigyan ka ng pagkakataong ibigay ang iyong sarili para sa iyong anak, gagawin mo ba? Mag-iwan ng komento sa baba dahil ang iyong sagot ay mahalaga. Bumalik tayo sa kwento. Lumipas ang mga araw at si Sofia ay nagsimulang mapansin ang pagbabago sa kanyang ina. Nakita niyang si Elena ay bumabangga sa mga kasangkapan. Nakita niyang nag-aatubili siya sa paglakad. Nakita niyang ang kanyang ina, na dating malakas at tiyak sa bawat galaw, ay naging mahina at natatakot. At isang gabi, habang nag-uusap silang dalawa, nagtanong si Sofia, "Nanay, bakit parang may hindi ka makita?" Tumigil si Elena. Ang katahimikan ay pumuno sa kwarto. At sa sandaling iyon, hindi na niya makayanan ang pagkukubli. Kaya sinabi niya ang totoo. "Anak, noong ikaw ay ipinanganak na bulag, nanalangin ako ng milyon-milyong beses na sana ay bigyan ka ng paningin. At isang gabi, nanalangin ako kay Jesus at hiniling ko na kunin niya ang aking paningin at ibigay sa iyo. At tinupad niya ang aking kahilingan. Ang iyong mga mata ay galing sa aking sakripisyo. Ang iyong liwanag ay galing sa aking dilim. At ako ay masaya dahil makikita mo na ang mundo na dapat mo sanang nakita matagal na." Pero si Sofia, sa halip na maging masaya, ay biglang sumigaw. "Hindi! Hindi ko hiniling ito. Bakit mo ginawa yan, nanay? Bakit mo ako binigyan ng paningin kung kapalit naman ay ang iyong dilim? Mas gugustuhin ko pang bulag, basta kasama kita na nakikita mo ako." At dito, nagsimula ang pinakamatinding bahagi ng kwento. Si Sofia ay naramdaman ang sobrang bigat ng pagkakasala, kahit hindi naman niya kasalanan. Naramdaman niya ang sakit na ang kanyang kagalakan ay nanggaling sa sakripisyo ng kanyang ina. At nagsimula siyang magtanong, bakit ba ganito ang buhay? Bakit ba kailangan may magsakripisyo para may makatanggap ng biyaya? Bakit ba ang himala ay may kapalit? Nanatili silang dalawa sa tahimik na kalungkutan sa loob ng ilang linggo. Si Elena ay patuloy na nag-a-adjust sa kanyang bagong buhay. Natututo kung paano mamuhay sa dilim. Si Sofia naman ay patuloy na nag-aalaga sa kanyang ina, pero ang bawat hakbang ay may kasamang bigat ng pagkakasala. Pero sa kabila ng lahat, may isang bagay na hindi nawala, ang pagmamahal nila sa isa't isa. At yan ang magiging susi sa kanilang tagumpay. Lumipas ang mga buwan at ang buhay nina Elena at Sofia ay naging mas mahirap, pero hindi dahil sa kakulangan ng pagmamahal. Naging mahirap dahil pareho silang nabubuhay sa kulungan ng kanilang sariling emosyon. Si Elena ay namumuhay sa kadiliman, pero mas masakit pa roon, siya ay namumuhay sa takot na baka magsisi si Sofia sa kanya. Si Sofia naman ay namumuhay sa liwanag, pero ang liwanag na ito ay puno ng anino ng pagkakasala.
Bawat umaga, kapag nakikita niya ang kanyang ina na nag-aatubili sa paglakad, sumasakit ang kanyang dibdib. Bawat gabi, kapag nakikita niya ang kanyang sariling refleksyon sa salamin, naiisip niya, "Ang mga matang ito ay dapat sa aking ina." At dahil dito, hindi siya lubos na masaya. Isang araw, habang naglalakad silang dalawa papunta sa palengke, nahulog si Elena. Natisod siya sa isang bato na hindi niya nakita at napasigaw si Sofia. Tinulungan niya ang kanyang ina na tumayo, pero nakita niya ang mga sugat sa tuhod ni Elena. At sa sandaling iyon, sumabog na ang lahat ng emosyon ni Sofia. "Ayoko na, nanay. Ayoko na ng paningin na ito. Mas gugustuhin ko pang bumalik sa dati, basta ikaw ay okay. Ayoko ng himala kung ang kapalit ay ang iyong sakit." Umiiyak na siya ng malakas at ang mga taong nakapaligid ay nagsimulang tumingin. Pero si Elena, kahit sugatan at nahihirapan, ay hinawakan ang mukha ni Sofia at nagsalita ng mahinahon. "Anak, makinig ka sa akin. Ang sakripisyo na ginawa ko ay hindi dahil sa obligasyon. Hindi ko ito ginawa dahil kailangan ko. Ginawa ko ito dahil yan ang tunay na kahulugan ng pagmamahal ng ina. Ang pagmamahal ay hindi naghihintay ng kapalit. Ang pagmamahal ay kusang nagbibigay, kahit alam mong masakit. At oo, masakit ito. Oo, mahirap mabuhay sa dilim. Pero alam mo ba kung ano ang mas masakit? Ang makita kang nabubuhay sa dilim habang ako ay may kakayahang magbigay ng liwanag. Yan ang mas masakit. Kaya huwag kang magsisi, dahil ako ay walang pagsisisi." Pero si Sofia ay hindi pa rin mapakali. Nanalangin siya araw-araw, humiling na sana ay ibalik ang paningin ng kanyang ina. Pumunta siya sa simbahan, lumuhod sa parehong lugar kung saan nandalangin ang kanyang ina noon. At sa pagkakataong ito, siya naman ang nanalangin. "Jesus, ako si Sofia. Salamat sa liwanag na ibinigay mo sa akin. Pero hindi ko kaya na tanggapin ito kung kapalit ay ang dilim ng aking ina. Kaya kung maaari, bawiin mo ang aking paningin at ibalik mo sa kanya. O kaya naman, bigyan mo rin siya ng paningin para pareho kaming makakakita. Kahit ano, basta huwag lang siyang mag-isa sa kadiliman. Yan ang aking panalangin at hinihiling ko ito sa buong puso ko." Ang kanyang luha ay pumatak sa sahig at ang kanyang puso ay puno ng pananampalataya. At sa gabing iyon, may nangyaring hindi inaasahan. Nang matulog na silang dalawa, may liwanag na pumasok sa kanilang kwarto. Hindi ito liwanag mula sa buwan o mula sa ilaw. Ito ay isang liwanag na hindi maipaliwanag, isang presensya na puno ng kapayapaan at pag-ibig.
At sa liwanag na iyon, narinig ni Elena ang isang tinig. "Elena, ang iyong sakripisyo ay nakita ko. Ang iyong pagmamahal ay walang kapantay. At dahil dito, bibigyan kita ng bagong himala. Hindi dahil hiniling mo, kundi dahil karapat-dapat ka." Nang magising si Elena kinabukasan, may kakaiba. Una, akala niya ay nananaginip lang siya. Pero unti-unti, naramdaman niya na ang kadiliman ay nagsimulang lumiwanag. May mga hugis na nagsimulang lumabas. May mga kulay na nagsimulang bumalik. At kalaunan, nakita niya ulit ang mundo. Nakita niya ang kanyang mga kamay. Nakita niya ang bubong ng kanilang bahay. At nang lumingon siya, nakita niya si Sofia na tulog pa, at ang kanyang mga mata ay sarado. Nanginig si Elena sa takot, akala niya ay nabalik ang lahat sa dati. Kaya hinaplos niya ang buhok ni Sofia at bulong na nagsalita, "Anak, gising na." Nang magmulat si Sofia, unang nakita niya ay ang mukha ng kanyang ina. At nang makita niyang ang kanyang ina ay nakatingin din sa kanya, umiiyak na ngumiti si Sofia. "Nanay, nakikita mo ba ako?" "Nakikita kita, anak. Nakikita na kita." At nang ma-realize nilang pareho silang nakakakita, sabay silang napaiyak at nagyakap ng mahigpit. Ang himala ay hindi lang nangyari sa isa. Ang himala ay nangyari sa kanilang dalawa. Si Elena ay muling nakakakita at si Sofia ay patuloy na nakakakita. Walang nagsakripisyo, walang nawala. Ang lahat ay nabigyan ng biyaya. At dito, ang tanong ay hindi na kung bakit nangyari ito. Ang tanong ay kung ano ang natutunan natin. Ang kwentong ito ay nagpapakita na ang tunay na himala ay hindi laging tungkol sa kung ano ang hinihingi natin. Ang tunay na himala ay tungkol sa kung paano tayo nagmahal. Si Elena ay hindi gumawa ng sakripisyo dahil umaasa siyang may kapalit. Ginawa niya ito dahil yan ang likas na pagmamahal ng isang ina. At dahil sa purong pagmamahal na yan, ang Diyos ay nakakita ng karapat-dapat na rason para magbigay ng dalawang himala. Minsan, sa buhay, ginagawa natin ang mga bagay na walang kasiguraduhan ng resulta. Minsan, nagbibigay tayo ng walang hinihintay. Minsan, nagsasakripisyo tayo kahit hindi sigurado kung may kapalit. Pero yan ang tunay na pananampalataya. Yan ang tunay na pagmamahal. At kapag ginawa mo ito ng buong puso, ang Diyos ay hindi ka pababayaan. Hindi ibig sabihin na laging madali. Hindi ibig sabihin na walang sakit. Pero ibig sabihin na sa huli, ang lahat ay may dahilan at ang lahat ay may layunin.
Si Elena at Sofia ay bumalik sa kanilang normal na buhay, pero hindi na sila pareho. Mas malalim na ang kanilang pananampalataya. Mas matibay na ang kanilang pagmamahal. At mas malinaw na ang kanilang layunin. Nagsimula silang magbahagi ng kanilang kwento sa ibang tao. Pumunta sila sa mga bayan, sa mga simbahan, at sa mga komunidad. At sa bawat pagkakataon, ang kanilang mensahe ay iisa. Ang pagmamahal ay walang hangganan. Ang pananampalataya ay may gantimpala. At ang himala ay hindi lamang para sa isa, kundi para sa lahat ng tunay na naniniwala. Maraming tao ang nakinig. Maraming tao ang umiyak. Maraming tao ang nagbago dahil sa kanilang kwento. At sa bawat taong nagbago, ang himala ay patuloy na nangyayari. Kaya ngayon, gusto kong magtanong sa iyo. May tao ka bang mahal na handang mong pagsakripisyuhan ang lahat? May pananampalataya ka bang handang mong itaya kahit na walang kasiguraduhan? Kung oo, tandaan mo ang kwentong ito. Dahil ang Diyos ay nakakakita ng bawat sakripisyo. Nakakakita ng bawat luha. Nakakakita ng bawat panalangin. At sa tamang panahon, bibigyan ka niya ng himala na higit pa sa iyong inaasahan. Baka hindi agad. Baka hindi sa paraang iniisip mo. Pero tiyak na darating ito. Dahil ang Diyos ay hindi tumitigil sa pagmamahal sa atin. Katulad ng pagmamahal ni Elena kay Sofia. Katulad ng pagmamahal mo sa mga taong mahalaga sa iyo. At katulad ng pagmamahal ng Diyos sa ating lahat. Kaya huwag kang susuko. Huwag kang mawawala ng pag-asa. Dahil ang bawat sakripisyo ay may kapalit na biyaya. At ang bawat panalangin ay naririnig. Salamat sa pakikinig sa kwentong ito. Kung nagustuhan mo ang mensahe at ang kwento, mangyaring mag-subscribe sa channel na ito para sa mas maraming inspirasyon at mga kwentong magpapalakas ng iyong pananampalataya. I-click ang notification bell para hindi ka makaligtaan ng mga bagong video. At huwag kalimutang mag-iwan ng komento sa baba kung ano ang iyong natutunan mula sa kwentong ito. Ang bawat komento mo ay nagbibigay inspirasyon sa amin na magpatuloy sa paggawa ng mga ganitong nilalaman. Hanggang sa muli, panatilihing malakas ang iyong pananampalataya at huwag kalimutang magmahal ng walang hinihintay na kapalit, dahil doon nagsisimula ang tunay na himala. Paalam at pagpalain ka ng Diyos. Alam mo, ang kwento ni Elena at Sofia ay nagpapakita sa atin kung gaano kalalim ang pagmamahal ng isang ina, ang handang magsakripisyo ng lahat, kahit ang sariling paningin, para lang sa kapakanan ng anak. At kung naramdaman mo ang bigat ng kanilang desisyon, kung napaisip ka tungkol sa mga sakripisyo ng iyong sariling ina, alam kong hindi ka nag-iisa. Lahat tayo ay may mga taong handang magbigay ng lahat para sa atin.
Pero may isa pang ina na gusto kong ipakilala sa'yo. Isa pang babae na gumawa ng imposibleng desisyon. Isa pang puso na humarap kay Jesus at nagsabi ng panalangin na hindi mo maiisip na posible. Ang tanong niya ay simple pero nakakagulat. Paano kung ang hiniling niya ay hindi lang ang paningin, kundi ang buong buhay? Paano kung ang hiling niya ay makipagpalit ng lugar sa kanyang anak na may sakit? Hindi lang pansamantala, kundi permanente. Ang kwentong ito ay magpapakita sa iyo ng ibang antas ng pagmamahal, ng ibang uri ng pananampalataya. At marahil, magbibigay din ito ng bagong pag-unawa sa iyong sariling buhay. Kaya manatili lang at hayaan mong ipakita ko sa iyo ang kwento ng isang inang nagsakripisyo ng higit pa sa lahat. Hindi ka magsisisi.